Bakit ka nandito sa live ko? <clears throat>
Ano, pinakyat lang ako ng barkada ko. Naka-live siya sa'yo dati, si Girly.
Pero actually, hindi talaga siya yung nagpaakyat sa'yo.
Si Alicia.
Ikaw talaga yung gustong umakyat.
<laughs>
Gusto mo ba ikwento ko sa'yo yung story behind kung bakit ka nandito ngayon?
Okay. Sige.
Based on my investigation, may nagsabi sa akin na inagawan niya raw yung crush mo.
Wala akong crush.
Screenshot nga, please.
<laughs> Sige.
You want?
Sige, send. Yeah. I want.
Sige. Mag-drop na ako ng name kung sino yon.
Mali kwento niya, sabi sa akin. <laughs> Ay.
Ay! Ang sabi sa akin, oh, dito mo sa akin ah. Oh.
Oh.
Sir, pa-up mamaya ng kaibigan ko ha.
Ah.
Ang sabi niya, inagaw ko daw ang crush niya.
<laughs> Kasi nauna siya.
Nainggit siya sa post ko na magkausap tayo.
Nauna siyang nakaakyat. Kasi nga nauna siyang nakaakyat.
Babae talaga guys, ayaw magpahuli ano. Pwede natin pag-usapan yan.
Oh, in private?
Ha?
Ha?
Bakit private? Pwede naman public.
<laughs> Madaming makikialam pag public eh.
Mas maganda nga yun eh. Mas maraming nakikialam, mas gaganahan.
Ay!
Hindi yun totoo. Bakit ka nandito? Hi, Ricky.
Ah, ba't ako andito? Wala, ano. Gusto lang kita makausap. Yun lang yun.
Kasi?
Kasi bored. Boring.
Boring.
Wala nang lambing. Walang lambing.
Hindi, lambingin mo yung sarili mo.
<laughs>
Hindi mo alam kung paano?
Hindi.
Tuturuan kita.
Nakalimutan ko na nga eh.
Oo. Simple lang ang kailangan. Pitik-pitik lang.
<laughs> Ayoko ng pitik. Bitin ng pitik.
Ah, ayaw mo ng pitik.
<laughs> Hindi nakapagsalita yung idol nyo.
Hindi.
<laughs> Ne.
Ilang taon ka ng single, Kate?
<laughs> Ako, 6 months na.
Kaya pala, di ba? 6 months pa lang pala, kaya namamaga pa.
<laughs>
So, naghahanap ka?
Ako dapat ang hanapin. Ba't ako maghahanap?
Wow. Confident.
Yeah.
Bagay. Tama nga naman.
Di ba? Kung worth it ang mahanap nila, di ba?
Oo. Sa laki ng bodega, walang paglalagyan.
<laughs> Lunod.
Pero
Ano, hindi, wala, hindi na makapagsalita eh.
hindi. Kapag malaki, 'di ba?
Ah, ah, mas masarap.
Mas basa. Mas basa.
Mas masarap.
Hindi ko lang alam.
<laughs>
<clears throat> Ano ba yung gusto mo? Basa o tuyo?
Basa, masakit pagtuyo.
Mhm, literal. Sa taas o baba?
Baliktaran?
Hmm. Ang layo ng sagot sa tanong, ah.
<laughs>
Sa taas o baba?
Sa taas, what kind of sa taas of baba? Pwede namang both, di ba?
Simple lang. Oh.
Mm. Anong gusto mo?
Swapang?
Lugi-lugi? Oo. Lugi ka pa?
Alam mo yung choices na yon, no? You need to choose, no?
Ah,
Kung ano yung pinakagusto mo, sa taas o baba.
sa taas.
Oo. Basag yung itlog nito pag umilalim ka.
<laughs>
Nahihirapan ka o nahihirapan siya?
Nahirapan ako?
Ay, masipag. Sa loob o sa labas?
Sa labas.
Ay, yun lang. Bakit sa labas?
Delikado pag sa loob eh.
Mhm. <clears throat>
But akala ko sabi sa akin madaldal ka daw. Hindi naman.
Ah? Pwede lumayo ka konti?
Mukhang ah.
Ha? Masakit talaga sa mata.
<laughs>
Mm. Ang paningin ko dito parang tatlo na yung ulo mo.
<laughs> Mas malaki pa sa ulo ko.
Yeah.
<laughs>
Oo. Guys, paano ito? Di ito naghahanap talaga.
Ikaw nga ang hanap ko. Bakit mo ba ako binibigay sa iba?
Okay, tama. Kanina nagrarason ka tapos ako na ngayon yung hanap mo.
<laughs>
Ha? Di ba kanina, hindi mo maamin yung sinabi ng kaibigan mo. Sabi niya dito, oh. Oh, ang pangalan ng kaibigan niya si Alicia.
Alicia.
Tama, di ba?
Yeah.
Baka sabihin naman ng mga viewers, gumagawa ako ng kwento. I have may chat ako dito, guys, oh.
Ayaw mo ba? <laughs> Ba't may picture?
Bakit?
<laughs> Bakit? Ay, loko yun ah.
Mas maganda yung may pruweba.
Bakit may picture?
Mm. Ano ba yung pinaka nagustuhan mo dito sa live ni 2.0?
Ano, natutuwa kasi ako pag napapanood ko. Sabi ko, madaldal to. Sabi, try ko nga mag ano.
Mm.
Tapos, oh, biglang umakyat, nakaakyat yung kaibigan ko. Ina, sige na, umakyat ka na rin. Huwag ka nang nahihiya. Nga, ganun siya.
Wow. May hiya ka pa sa lagay na yan, ha?
Ilalaban kita, sabi niya. Oo.
Mm. Ano ba yung mga type mo sa isang lalaki?
Ayoko ng pogi.
Mhm.
Ayoko ng pogi. Yun lang. Ayoko ng pogi.
Hmm.
Kasi, ano, I can defend my own.
Huh?
Huh?
You can depend your own.
Yeah. Kasi independent ako. Kahit wala kang pera, may pera ka, wala akong pakialam. Basta love mo ko at love mo yung anak ko. Yun lang.
Mm. Meron ba dyan, guys? Wala, hindi ito magastos sa ano, sa makeup.
Bakit ba tinitigan mo ko sa iba?
Oo, hindi man ito maluho, no? Ambisyon ito, pagkain lang.
<laughs> Ay,
Oo. Sino ang kakasa dito? Tatlong sako isang araw.
ay hindi.
Mm.
Ah, may pondo kami ng kanin, ng bigas dito. Di ko rin kailangan.
Ah, bigas? Akala ko feeds.
<laughs>
Mm. Tanong ko lang, nagba-vitamins ka ba, Kate?
Hindi. Wala na nga. Na ano ko eh. Wala na kasing exercise kaya lumobo.
Ah, okay. Akala ko nagba-vitamins ka.
Hindi.
Sayang, may Vetracin pa naman ako dito.
<laughs>
<laughs> Wala, pinapangiti lang kita.
Oo. Hindi na, okay lang. Di man ako na-offend.
Mm.
Sanay na ako.
<clears throat>
Huwag mo tinititigan ng ganyan.
Huwag ka mag-alala, sinasanay lang kita.
Bahala ka dyan. Hindi ka makatulog.
Kamalikot.
Ano?
Kamalikot. Nakaka-distract ka eh.
<laughs> Masyado nang humahabang usapan.
Ah, bakit? Anong gusto mo? May gagawin na tayo?
<laughs>
Ha?
Wala.
Wala ba? Mahina ka pala eh.
<laughs> Naku, tuwang-tuwa na si girlie niyan.
Alam mo, ay, hindi.
Alicia, tuwang-tuwa ka na?
Kapag may gusto kasi, magsalita agad kasi pangit yung puro tayo liko-liko, mga kami.
Ay, ayoko din ng liko-liko.
Ba't hindi mo masabi?
<laughs>
Ha?
Bakit ikaw, may sasabihin ka?
Bakit kami ako yung host dito, ah?
Ay, ikaw nga, akala ko, sorry, akala ko ako yung host, sorry.
Actually, nakilala kita, no, sa friend mo. That's why na-recognize kita nung umakyat ka dito.
Yes po.
Which is, alam ko kung ano yung dahilan bakit nandito ka.
<laughs> Mukhang mali kasi yung dahilan eh.
That's why I'm asking kung ano nga ba yung kailangan ni Kate. Na Kate?
Wala akong kailangan, okay na ako. Nakita na kita, nakaakyat na ako.
Tama. Mm. Eh, para mabanatan na natin.
Mamaya, hintayin na lang kita after live mo. I'll wait you na lang after live.
Mhm. Be sure ka.
Sige na, bye! <laughs>